Isang napakalakas at napakabisang paraan kung paano mabilis makuha at matupad ang iyong mga pangarap. Kung kayo man po'y nangangarap na magkaroon ng bahay, sasakyan, kung kayo man po'y nangangarap na mananalo sa lotto, pampaswerte din ito sa mananaya. Kung kayo man po'y gusto niyong umunlad ang iyong negosyo, subukan mo po ang paraang ito. Sa pamamagitan nito guys, ito po'y uh, lapitin ka ng swerte at lapitin ka ng pera. Hindi lamang maliit na halaga, ito po'y mag-attract ng napakalaking halaga ng pera. Gamit ang pitong dahon ng laurel, gamit ang five five five, ito po'y magdala ng katuparan sa iyong pangarap. Kaya guys, kung gusto mong malaman kung paano ito gawin, panoorin lamang po ang videong ito. Ituturo ko po sa inyo. At kung kayo man po'y baguhan dito sa ating YouTube channel, huwag po niyong kalimutan, share, like, subscribe na rin po kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button for notification para ma-notify ka sa mga susunod nating mga video. Hi guys! Kumusta? Welcome to our YouTube channel, Inday eight Buhay Probinsya. Kumusta po ang lahat? Shout out sa ating mga bagong taga-subaybay guys. Sa mga mahilig sa mga pampaswerte, shout out po sa inyo. At sana po ang ating mga sinishare na mga pampaswerte tips, ito po ay gagana sa iyo. Guys, ang sekreto lamang po, maniwala ka na may swerte na darating sa iyo at kailangan positive ka palagi. Kasi guys, once na ikaw ay isang positibong tao, ma-attract mo at mamamagnet mo dito ang iyo pong mga dream. Guys, marami na po akong testimony tungkol po sa mga pampaswerte at sa awa ng Diyos guys, yan, unti-unti nang binigay sa akin. At nakaka-amaze. Minsan guys, no, maalala mo pa yung mga nakaraan mo, para bang ang hirap paniwalaan na yung mga pinapangarap mo noon ay nangyayari na ngayon. Kaya guys, kung ikaw isa ka sa mga nanonood sa ating mga vlogs at hindi pa gumana sa'yo, huwag kang mawala ng pag-asa. Kailangan tuloy-tuloy ka lamang. And then, positive, madasalin po tayo guys, and then hard work. Samahan natin ito ng sipag at tiyaga. At guys, asahan mo, uh, hindi magtagal, ibigay sa'yo yan ang iyo pong mga minimithi, ang iyo pong pinapangarap. Lalo po guys, pag hindi po tayo gumagawa ng uh, kalabag-labag ng mga gawain. Kasi guys, maniniwala tayo sa bad karma and then good karma. Once na gumagawa tayo ng kabutihan sa kapwa, uh, good karma po ang ating ma-harvest. Once na gumagawa po tayo ng mga hindi maganda po, naha-harvest din ang bad na mga mangyayari. Kaya guys, no, ingatan natin yun. Positive lamang, okay? So, ngayon po guys, no, sa ating topic ngayon, isa ito sa pinaka-paborito ko pong ginagawa.
Gamit ang five five five. Number na five five five, manifestation, ito po ay mag-attract ng mabilis ang iyong pong mga dream. So ngayon po, kailangan po natin dito ang dahon ng laurel. Ang dahon ng laurel, marami na pong testimony. Kahit ako guys, no, ang dami ko ng uh, mga wish na natupad gamit ang dahon ng laurel. Example lamang yung anak ko. Ayan, nag-wish ko, nag-wish po ako nung uh, lumaban, uh, nakipag ano po siya, nakipag-compete po siya guys doon sa Tagaytay. At hindi ko po talaga inaasahan guys na uh, nakuha niya yung uh, siya tal- yung grupo niya, yun po ang nag-first prize. So yan guys, no, mga ganyan po. And then hindi lamang yan, sunod-sunod po, no? So kailangan lamang positive ka. And then ang iyo pong uh, ihanda ngayon guys ay ang pentel pen na pula. Sa ating gagawin ngayon guys, mas effective ang pentel pen na pula. And then kailangan mo rin ang kandila, posporo, at uh, maliit na ball. Babasagin po. And then, dahon ng laurel na pitong piraso. So ngayon po guys, bakit kailangan natin itong mga dahon ng laurel? Ulitin ko po, ang dahon ng laurel, mabilis po itong mag-attract ng uh, mabilis na matupad ang iyong mga kahilingan. Okay, so once na nakapag-ready na po kayo, ang una mong gagawin guys, ayan, uh, magpunta muna kayo sa lababuhan. Bago po kayo gumawa nito, hugasan muna ninyo yung kamay ninyo ng uh, asin na may uh, asin, and then ikuskus mo yung asin, and then banlawan po ng plain na water sa faucet, okay? And then patuyuin mo yung kamay mo, and then mag-start ka na sa iyo pong gagawing uh, pampaswerte, inyo pong kahilingan. So again, sindihan ang kandila. Unang gagawin, sindihan ang kandila na nakaharap po kayo sa may silangan. And then guys, pagkatapos po, ang uh, itong pitong pirasong dahon ng laurel, ito po, sulatan mo ito ng iyo pong kahilingan. <coughs> Excuse me po. Guys, kailangan pareho lahat ang nakasulat dito sa dahon ng laurel. Okay? Sa pitong pirasong dahon ng laurel, kailangan pare-pareho po ang nakasulat. Guys, example, uh, halaga ng pera. Dito, kahit, kahit uh, magkaano po. Kasi po, yung amount ng pera na ina-attract mo, yun po ang maka, magiging daan upang matupad mo yung mga dream mo.
So, example lamang guys, no? Ayan. Dito po guys, isulat natin dito uh, five hundred thousand. Example, sulat lamang po ito. Guys, positive po ha, huwag kang mag-negative. Or lakihan mo pa, pwede po, okay? Yan. Pa, basta pareho lahat ang nakasulat sa pitong pirasong dahon ng laurel. For example guys, five hundred thousand pesos. Ayan. And then, uh, nasulat mo na ang five hundred thousand pesos, guys. Huwag kalimutan yung simbolo ng pera, five hundred thousand pesos, kagaya niya na pagkasulat. And then guys, dito po sa baba ay five, five, five. Ayan. five, five, five sa baba, and then halaga ng pera dito sa taas. Okay? So, lahat po yan, pareho po ang iyo pong isulat. Sa pitong pirasong dahon ng laurel, magkapareho lahat ang nakasulat. Guys, kahit magkano po ang halaga ng pera na iyo pong uh, isulat dito, basta dito sa baba, five, five, five. Tatlong five, five, five. Okay? Once na nasulatan mo na lahat, guys, ang gagawin po ninyo, ayan, um, hawakan po itong pitong pirasong dahon ng laurel. And then guys, ibulong mo po dito ang iyo pong wishes or iyo pong kahilingan. Guys, kung magkano yung isulat niyo guys, yun po ang hilingin po natin. Okay? Yan, hilingin mo po guys. Bulong mo po dito. Kailangan po sa pag-wish, wala po ginag hindi ka gagamit ng sana, no? So, diretso po. Magkaroon ako ng ganitong halaga ng pera. Ayan, ulit-ulitin mong banggitin yan ng uh, limang bisis. five, five, five. Magkaroon ako ng five hundred thousand pesos. five, five, five. Magkaroon ako ng one hundred thousand pesos. Pitong bisis mo banggitin. And then, sa ang sunod po, uh, five, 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 I am ready to receive the five hundred thousand pesos. And then, seven times. Seven times yung pagbanggit mo na magkaroon ka ng five hundred thousand pesos. Uh, I am ready to receive the five hundred thousand pesos. five, five, five. And then, I claim it, I claim it, I claim it, pitong bisis. Pagkatapos po guys, ito po. Ayan. Uh, ilagay mo ito sa ilalim ng iyo pong unan. And then, pagka kinabukasan sa umaga, sunugin ninyo po ito guys. Ang isa, sunugin. So, pitong umaga mo ito sunugin. Bawat dahon ng laurel, isa-isa mong sunugin every morning pagising mo sa umaga. So guys, gawin po ito before ka matulog sa gabi. Kailangan po guys, kailangan sa paggawa mo nito tahimik, and then Kailangan talaga yung wish mo talaga ay talagang uh, mula puso. At yung isip mo kailangan po walang distraction. Okay? And then guys, pagkatapos mong uh, nasunog itong pitong piraso na dahon ng laurel, uh, ipunin mo muna yung abo guys. Ipunin mo muna uh, pinakaunang dahon ng laurel na nasunog mo, ipunin mo ang abo hanggang maubos po ito. Pagkatapos, pag naubos mo na sa loob ng pitong umaga, ayan, ito po guys ay ihagis mo sabay-sabay po doon sa may silangan. Mag-thank you po kayo. So guys, ito po, pagkatapos mong nagawa ito, continue, uh, sipag at tiyaga, and then positive ka. Positive, positive, positive. Pag nakapag-isip ka ng mga negative na mga bagay, kontrahin mo kaagad. I-delete mo kaagad sa isip mo yung uh, mga negative. For example lamang, totoo kaya ito? So negative na po yan. Yung mga isip mong kinukontra yung ginagawa mo, kontrahin mo siya kaagad. Okay? I-delete mo kaagad yan. Kasi po, nag-attract po yan ng negative po. No? Nag-attract po yan ng kamalasan sa buhay mo. Kaya kung gusto mo talagang swertihin, guys, gawin mo po ito. Okay? Guys, kailangan po maniwala tayo. So, ayan. At sana po sa oras na ito, habang ikay nanonood sa ating video, sabayan ninyo po ako. I claim it, I claim it, I claim it. Lahat ng mga pangarap ko ay matupad. I claim it, I claim it, I claim it. Ipikit mo yung mata mo and then uh, mag-focus ka, concentrate ka. Okay? Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat at sana po isa ka sa matulungan dito. Positive lamang po. At kung nagustuhan po ninyo ito guys, gawin mo na kaagad. No? Maganda ito gawin guys before matapos ang buwan ng November. Para sa pagpasok ng December, hanggang matapos ang buwan ng December, nag, uh, dumadaloy sa iyo yung positive energy. At na-attract mo dito ang katuparan sa iyong mga wishes. Guys, sa paraan pong ito, ito po ay magdala po ito sa iyo ng tagumpay sa iyo pong mga hinahangad, sa iyo pong mga pinapangarap. At hindi natin masabi guys, pagpasok ng twenty twenty-five, ito na po ang umpisa na unti-unting matupad ang lahat mong mga pangarap. Okay? Kagaya po sa akin. So, I am very thankful. Kaya masaya po akong magbahagi sa iyo ng pampaswerteng ito. Guys, lahat ng pampaswerte, effective ito. Kailangan lamang maniwala ka. Okay? At huwag kayong mag-alala kasi ang ating mga ginagawa, wala po tayong nilalabag dito. Okay? Nagdadasal po tayo at hinihiling natin sa ating mahal na Panginoon. Itong mga ginagawa nating mga gabay, mga ano lang ito guys, mag, mga guide para mabilis nating makuha ang ating mga pangarap. Thank you so much! I love you all! Lagi kayo mag-ingat mga kaswerte ko. Bye-bye!